Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, ingatan natin ang laman ng ating puso, sapagkat sa ating puso nagmula o kaya lumalabas ang ating mga gagawin, ang ating mga sasabihin. Naalaala pa natin na napakaganda ng pangaral ng isang Rotarian na nagsasabing kapag ka tayong lahat ay may malinis na puso, ang lalabas sa ating pagkatao ay pawang kabutihan. At kung ang kabutihan ang iiral sa ating kapaligiran, atin ang kapayapaan, atin ang pagkakaisa. Magiging tunay tayong mga anak ng Diyos, nagkakaisa at hindi nagkawat, nagkawatak-watak. Nagkakaisa para sa kabutihan ng sambayanang Pilipino. Minsan, nung panahon ng ating Panginoon, siya ay nakisalong kumain sa mga makasalanan. At ang sinabi ng mga Parisiyo at Sadusiyo at mga leader relihiyon na marumi, marumi o makasalanan ang kumain na hindi naghuhugas ng kamay. Kaya ang sinabi ng ating Panginoon, hindi ang pumapasok sa kalooban ng tao ang marumi, kung hindi ang nagmula sa kalooban ng tao na lalabas mula sa kanyang bibig ay siyang marumi o kaya malinis. Ang ating puso ay tinatawag na templo ng Diyos sa ating katawan. Sa madaling salita, anuman ang ating pag- pagkatao, Kung mabuting tao tayo o masamang tao tayo, ang ating mga ginagawa, ang ating mga sinasabi ay nagmula sa ating puso. Kaya ito ang kailangan natin, ang magkakaroon tayo ng isang malinis at busilak na puso. Mula sa ating utak o mula sa ating kaisipan, yung ating iniisip, tatakbo ngayon sa ating puso. At itong boses ng ating puso ay ito ang tinatawag na konsensya. Dalawang bagay ang mag, ang magkalaban-laban kung ano ang lalabas sa atin, kung ano ang ating mga sasabihin, kung ano ang ating mga gagawin. At ang, ang mga ito, lahat nagmula sa ating puso. Mahirap magkaroon ng isang malinis na puso, sapagkat sa ating gabay Ka Egay, ating nabanggit sa maraming pagkakataon na napakahirap magpakabuti, na napakahirap magkaroon ng malinis at busilak na puso, sapagkat tayong tao ay mga mahihina, mga makasalanan at madaling mad- madala sa tukso ni Satanas. Kaya nga, sasabihin natin ang isang awitin ay isang magka- malaking pagkakamali ang sinasabing, "O tukso, layuan mo ako." Mali, sapagkat kailanman hindi hindi tayo lalayuan ng tukso. Sa bawat segundo, sa bawat minuto, sa bawat oras ng ating buhay, katabi natin si Satanas, katabi natin ang Diyos na naggigiya, naggagabay sa atin kung ano, kung saan tayo, sa kaliwa o sa kanan. Hindi tayo maaring nasa gitna. Either na mabuti tayo <clears throat> o masama tayo. Makasalanan tayo o banal tayo. Nasa ating puso ang lahat. Kung magtatanim tayo sa ating puso ng kasamaan, aani ang ating gawa ng kasamaan. Marami ang nagsasabing madali ang magkasala kaysa magpakabuti. At totoo ang lahat ng ito. Kaya nga, <clears throat> upang magkaroon tayo ng isang malinis na puso, kailangan matibay ang ating hangaring magiging mabuting tao, magiging mabuting anak ng Diyos, magiging mabuting kapwa ng kanyang kapwa-tao.
Mahirap. Ngunit <coughs> sa pamamagitan ng ating uh, Gabay Ka Egay, tayo ay muling kumakatok sa bawat puso na sundin natin ang pangaral ng ating Panginoon. Tularan ninyo ako. Malinis ang aking puso, mababa ang aking kalooban. Yun ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Tularan natin ang kanyang puso. Kaya kung nais natin ang magiging mabuti, gawin natin gabay ang banal na puso ng ating Panginoon at ang bahal na, banal na puso ng ating Inang Birheng Maria. Magiging uh, matibay ang ating panalangin, ang ating determinasyon na tayo ay magpakabuti. Marami sa atin ang nagsasabing nais nilang magpakabuti. Nais nilang maging makadiyos. Ngunit hindi tama ang sasabihin lamang natin at tayo ipapasok sa mga simbahan at sasabihin natin magpakabuti na tayo. Ipapakita natin sa pamamagitan ng gawa, hindi lamang sa pamamagitan ng salita. Sapagkat kung tayo ay magkakaroon, ang bawat isa magkakaroon ng malinis na puso, magiging malinis ang ating lipunan. Maapa sa atin ang uh, pinapangarap nating kapayapaan. Kaya nga sa panahon ng mga halalan, malinis ang pagsasalita ng ating kapwa. Malinis ang mga kandidato, malinis ang mga botante sa paghangad ng malinis na halalan. Ngunit sa pagdating ng uh, natatanging araw, nandyan na, pumapasok na si Satanas. Makikita na natin ang kaliwat kanan na pagkilos na tatlong instrumento ng salapi, ng kapangyarihan at ng uh, kayabangan. Nakikita natin ito sapagkat kahit na hindi karapat-dapat ang isang uh, taong manunungkulan, tinatangkilik pa, pa rin ng mga botante.